Mamamayan ang unahin, huwag sarili. Aming kahilingan, ayun nyo, kaunlaran ng bayan. Magkaisa para tumatag ang bansa. Tama yun. Ito pa, pakinggan nyo. Magkaisa, huwag mang-isa. Bayan ang asikasuhin, hindi sariling mithiin. Unahin ang bayan, huwag ang bangayan. Tayong lahat, I N C, Iglesia ni Cristo is for unity, peace for the Philippines. Panawagan. Kasi ayaw namin ng kaguluhan, saan mang panig ito manggaling. Ang nais po namin ay simple lang, kapayapaan. Kasi tignan nyo, kung may naging awayan, hindi po ba ang tama? Silang nag-aaway? Pagsikapang malunasan ito? Magkasundo-sundo? Alang-alang sa bayan? Tama po ba? Kaya sa pagkakaisa at sa kapayapaan ay mananaig at ang mamamayani ay ang sambayanan. Kaya sana po ay maging mabuting halimbawa ang ating mga namumuno sa pamahalaan. Sa ikapapayapa, meron tayong aral na itinuturo sa lahat ng tao. Nakasulat po sa Biblia yan. Sa Awit thirty-four fourteen ay sinasabi, lumayo kayo sa masama at gawin ninyo ang mabuti. Pagsikapan ninyong kamtin ang kapayapaan. Ito ang itinuturo ng ating Panginoong Diyos. Ito po ang dapat nating gawin para kamtan natin ang tunay na kapayapaan, ang lumayo sa masama at gawin ang mabuti. Ano ang isa sa mga gawang mabuti?
na dapat natin gawin para sa ikapapayapa? Ayon pa rin sa Biblia, dapat ipagpauna ng isa't isa ang iba. Iyan ang sinasabi sa Roma ten dose o dose ten. Ang sabi pa, huwag lamang ang sarili ninyong kapakanan ang inyong isipin, kundi ang kapakanan ng iba. Unang Korinto ten twenty-four. Kaya, mga kapatid, mga kababayan, mga kapwa-tao namin na naririnig ang pampalakas tinig na ito para sa kapakanan ng mga mamamayan, dapat isantabi ang pansariling kapakanan at personal na ambisyon alang-alang sa mahal nating bansa.
Hello, Philmy Channel. Hindi ako makaano kasi maingay.
Dapat magkaisa, iwasan ang pagkakabahabahagi at kaguluhan.
Support kayo mga O F W.
Bakit dapat iwasan ng mga lider ng bansa ang pagkakabahabahagi at kaguluhan?
Davao City to Davao City.
Kasi tingnan niyo, kapag nagkakabahabahagi tayo, hindi po natin maisusulong ang kapayapaan. At kapag kaguluhan ang siyang namayani, hindi mahaharap ang paglutas sa mga problema ng bansa tulad ng ano?
Support tayo mga O F W. Support.
Pagtaas ng presyo ng bilihin, seguridad ng mga mamamayan sa mga tumitinding kalamidad, kakulangan ng hanap buhay, kriminalidad, insurgency, at marami pang iba.
Okay lang po, Mama Host. Ayan. James Kay T V, thank you. Thank you so much, Jinky. Ayan, mga O F W, lumalabas na. Labas kayo.
Ang mga ito'y nakapagpapalala lamang sa krisis ng ekonomiya at nagpapabigat sa mabigat ng kalagayan ng pambuhay ng karaniwang Pilipino.
Mag-ano kayo, mag-like tayo sa ano, sa live natin.
Ito ang hinihiling natin sa mga namumuno sa pamahalaan na pagkaisahan din nilang pag-ukulan ng matamang atensyon at pag-aasikaso.
Like lang.
Sa halip na bangayan, sa kapakanan ng Pilipinas nawa ang pag-ukulan nila ng pansin at panahon. Kaya kahit matapos na ang ating isinasagawa ngayon na sama-sama at mapayapang pagkilos para sa kapayapaan, ang ating mga panalangin sa Diyos ay basbasan niya ang ating bansa ng kapayapaan, tanglawan nawa niya ang kaisipan ng mga namiminuno sa ating bansa upang balikhatin nila ang kanilang sinumpaang tungkulin na siyang dahilan kaya sila inihalal ng taong bayan.
Thank you.
Maraming salamat po.
Thank you so much. Ano ito ha? Live ito sa ano, Davao City, Mindanao. Thank you so much sa mga O F W. Jinky M L S O, sabi ni Pilmel Channel. Support tayo, support tayo. Ang nakikita nyo dito, ano lang, hindi, hindi yan maabot sa cellphone ko. Mas marami pa ang tao dito. Ano ito? Center ito. Center ito ng street.
Mga kapatid, antabayanan lamang po natin sa ating L E D wall ang isinasagawang programa sa Quirino Grandstand.
Dugay man gyapon mo uli.
Oras, oras, oras. Kurang japon te.
I-off ko muna, i-mute ko muna. May music.
I-off muna natin ang ano, ah, i-off muna natin kay kasi ano, may sound. Thank you so much, ah, Rolando Morales. Thank you.
Kapayapaan ng ating bansa. Ngunit, ngunit, ang tunay na kapayapaan ay makakamtan lamang kung ang batas ay irerespeto at paiiralin.
Salamat sa pagpunta. Salamat. Alam niyo kasi hindi ko hindi ko talaga ma-reach ang mga ano, mga ang karamihan ng mga tao kasi hindi maabot ng cellphone ko eh.
Hindi po laban sa anumang proseso ng paglilitis, anuman ito.
Talagang crowded kami dito.
Kailanman at ito po naaayon, sumusunod sa batas. Kaya, upang magbigay linaw ukol sa diwa, kahalagahan ng pagpapairal at pagsunod sa rule of law na siya pong sandigan ng kapayapaan tungo sa ikalulutas ng maraming problema kinakaharap ng ating bansa, atin pong pakinggan ang isa po nating kapatid na abogado.
Tingnan nyo dito ng straight. Tingnan nyo dito ng straight. Dami pa rin.
Narito po si kapatid na Rodante Marcoleta.
Okay pa po ba kayong lahat? Mga kapatid at mga kababayan, malinaw po nating narinig sa pambungad na pananalita ng kapatid na Edwil Zabala ang pinakalayunin ng malakihang pagkilos na ating sama-samang isinasagawa sa araw na ito. Nais nating katawanin ang nagkakaisang damdamin ng milyon-milyong Pilipino at isatinig ang kanilang pinag-isang mithiin para sa isang mapayapa at nagkakaisang Pilipinas. Kaugnay nito, binanggit din po ang ating kagustuhan na ipaalam sa mga opisyales ng ating pamahalaan ang ninanais at pinapangarap na maayos at epektibong paglilingkod at paglutas sa lumalalang kahirapan na pinalubha pa ng katiwalian at korupsyon, kalamidad, kriminalidad, bangayang pampolitika at iba pa.
Subscribe ninyo ang Infinity T V Channel sa mga wala pa nakasubscribe.
Kinikilala po nating lahat na nagkakatipon ngayon na sa pagkakaisa, kapayapaan at pagkakasundo lamang natin makakamit ang hinahangad na pag-unlad at pagsulong ng ating bansa. Sa bahagi po naman ng kapatid na Romel Topacio, pinindigan ng pagtitipong ito ng Iglesia ni Cristo ay konkretong kahayagan ng suporta sa naunang pahayag ng Pangulong Bongbong Marcos na hindi sasang-ayon sa isinusulong na impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Kinatigan din po ng Iglesia ni Cristo ang posisyon ng Pangulo na ang impeachment ay hindi makapagdudulot ng kabutihan sa buhay ng kahit isang Pilipino. Hindi lamang ito pag-aksaya sa oras ng pamahalaan, kundi makakahadlang din sa pagre-resolba sa marami at pangunahing problema ng bansa. Mataas na presyo ng bilihin, mababang kalidad ng edukasyon, infrastruktura, serbisyong pangmedikal, kriminalidad, seguridad at iba pa.
Thank you so much, Sir Edwin Pedrosa. Straight vote tama. Duterte. Okay. Support tayo kay Inday Sara.
Higit sa lahat, ang pagsusulong ng impeachment ay mauuwi lamang sa pagtatalo-talo at pagkakampi-kampi, hindi lamang ng mga mamamayan, kundi pati na rin ng mga opisyalis ng gobyerno.
Thank you for support.
Ipinaalala rin na kapag nagtatalo-talo ang mga nasa pamahalaan, apektado ang taong bayan, at kapag magulo ang bansa, ang mga tao ang kawawa. Lagyan po natin ng konteksto ang dalawang pagpapahayag na nauna upang lalong mabigyan ng diin ang kahalagahan ng pagkakaisa, pagkakasundo at kapayapaan sa ikalulutas ng panganib na dulot ng kahirapan dahil sa lumulubhang katiwalian, korupsyon, kalamidad at lalo lamang napabibigat ang buhay at pamumuhay ng ating mamamayan. Sa isang ulat balita ng periodikong Philippine Star, apat na araw na ang nakararaan ay ganito ang sinasabi. Based on a recent S W S survey, an estimated seventeen point four million Filipino families considered themselves poor in the last quarter of twenty twenty-four. This number represents sixty-three percent of the surveyed respondents, the highest self-rated poverty in twenty-one years. Across the country, Mindanao had the highest self-rated poverty at seventy-six percent, followed by Visayas at seventy-four percent and Luzon at fifty-five percent. Mga kababayan, sa tayang lima ang miyembro ng bawat pamilyang Pilipino, nangangahulugan na aabot sa walumpu't pitong milyong Pilipino sa ngayon ang nagsasabing sila ay mahirap. Katumbas ito ng seventy-five percent ng ating populasyon ngayon na tinatayang one hundred sixteen million o mahigit pa. Gusto ko pong banggitin sa inyo at kailangan malaman ninyo na sa taong ito ang ating national budget ay nagkakahalaga ng six point three trillion pesos. Ito po ang ating national spending. Ang ibig sabihin, ito pong halagang ito ang gagamitin dapat ng pamahalaan upang tugunin ang lahat ng pangangailangan pangkabuhayan, panglipunan, pangkalusugan, pang-edukasyon, pangseguridad, lahat ng kakailanganin alang-alang sa kapakanan ng bawat isang Pilipino.
Naghanap na kasi ang mga tao ng pasilungan kasi mainit na kasi dito.
six point three trillion pesos. Ngunit, Ang tinatayang magiging income lang ng ating bansa ay kulang pa sa limang trilyong piso. Ang ibig pong sabihin, meron tayong deficit. Meron tayong kakulangan na one point five trillion pesos. Ito po ang ating ipangungutang sa taong ito. one point five trillion pesos. Ibig sabihin po, bawat araw tayo'y gagasta ng seventeen point six billion pesos.
Puntahan natin yung ano, yung iba pang mga ano.
Yun po yung ating gasta. Araw-araw. Ngunit ang ating kinikita ng bansa ay labintatlo point four billion pesos lamang.
Ayan.
Sa mga tuwid, ang uutangin natin araw-araw ay four point two billion pesos.
Sonia Ortiz, impeach. Eh, yung hindi nakaintindi, yun talaga ang sinasabi ninyo.
Katumbas ng one hundred seventy-five million pesos bawat oras.
Kasi, hindi nyo alam kasi ang ano, kung ano mangyayari sa atin kapag yan ang mangyayari kay V P Sara.
Napakabigat po na inaharap na hamon at problema ng ating bansa.
Bakit mo naman gustong i-impeach si Sara? Ano naman ang reason mo?
Hindi po biro-biro ito.
Alam nyo,
Ito po'y pananagutan po ng ating mga opisyal.
ganito kadami kami dito. Eh, yung doon, unang grupo pa lang yung nakikita nyo.
Hindi po pwedeng talikuran ito.
Hindi nyo pa nakikita dito ang daming tao.
Ganito na po kalala ang problema pang-ekonomiya ng ating bansa.
Ayan. Yun doon, yung nakikita nyo, unang grupo pa lang yan.
Ngunit,
Kasi,
hindi po yata ganito ang naging direksyon sapagkat sa halip na po unahin ang mga binanggit natin na malaking problema na kinakaharap ng ating bansa.
masisikip talaga kami kapag magtitipon-tipon kami ng iisang lugar. Kaya ito, pupuntahan ko naman ang isang grupo. Kaya kasi, nahati-hati ito nag-oo. Pero,
Sa pagkakataon at pagkakataon
yung nagsalita ng impeach kay Sara, hindi kayo nakaintindi. Ano nyo, isipin nyo, kung sinong, kung sinong leader ng bansa ang mas, mas mabuting pag, ano, yung,
sa House of Representatives, kinonsider isang makapangyarihang komite ng buong
alam niyo kasi, kung may nakita na hindi maganda, hindi na ganito kadami ang rally.
ang
Tingnan nyo dito, oh.
na hinaharap ng ating bansa.
Oh, itong pangalawang grupo. Ayan, itong pangalawang grupo.
Bilihin lalo na po yung pagkain ngayon.
Akala nyo yun, akala nyo yun, yun lang ang una nyo nakita, yung doon, doon na grupo.
Ang isang pirasong kamatis last week is twenty pesos.
Dito, mayroon pa dito. Hindi nyo alam kasi kung anong dami ng ano eh, ng dumalo dito.
Ang ngayon po, may nagsabi sa akin thirty pesos isang kamatis.
Tingnan ninyo.
Oh.
Ang isang kilong kamatis, four hundred pesos. Tama po ba yun?
Ikaw alam mo. Yes, of course. Kasi taga Mindanao ako eh. Alam ko talaga yun.
Ang isang piraso ng siling pangsigang ay sampung piso.
Eh, hindi, hindi nyo ba na ano, hindi nyo na-detect kung oh, hindi, hindi nyo na na-detect ang mga ginagawa ng ano, ng
Yun po yung sinabi sa akin. Tama po yun. six hundred pesos per kilo. Yung pong bell pepper.
ginagawa ng mga Congress.
Dalawang kulay po yata yung bell pepper.
Oh, ito.
Isang berde, isang pula.
Ito naman ang next na group. Oh.
forty-five pesos ang isang piraso.
Wala pa ni labot doon pa nga.
one